So what's up guys? Welcome back sa ating panibagong video. So for today's video guys, meron tayong ayusin na crossover. So ito, dinala to ni Bossing dito para ipayos. Kasi yung problema nito is uh, may parts na volume dito is uh, garal-garal daw kapag ginalaw yung kanyang volume. So bago natin yan buksan, papakita muna natin dahil ititesting natin to bago natin ayusin. So samahan niyo ko guys sa video natin ngayon at para masundan natin kung paano natin to ayusin is panoorin natin hanggang dulo. So let's go!
कल रास्ते में गम मिल गया था, लगी गली दिल।
So ito pala yung crossover ni Bossing. So, brand name nito is Live two zero three na three-way stereo crossover plus subwoofer. Dito yung kanyang channel one tsaka channel two. Ito naman yung kanyang subwoofer. So per channel meron pa siyang frequency. So nandito yung kanyang level ng low, level ng mid, tsaka level ng high. So same dito sa channel two, frequency, frequency, uh, level ng mid, uh, low, level ng mid, tsaka level ng high. Ayan. So dito sa gitna yung kanyang subwoofer, yung, yung gain subwoofer, tapos frequency. Meron din siyang cut na thirty hertz switch. Yan. Same dito per channel, meron siyang cut na thirty hertz. Yan. So yung kanyang likuran, ito yung kanyang likuran, no. So nandito yung kanyang input, A C input two twenty. Yan. So meron siyang fuse. So ito yung output ng channel one. Yan, input. Dito yung low out, low mid, tsaka low uh, output high. So dito yung subwoofer output. Input channel two, low out, low mid, uh, output low, output mid, tsaka output high ng channel two. Yan. So sabi ni Bossing dito, ito na parts dito, channel one, low, mid at tsaka high is may problema. So check muna natin guys bago tayo mag troubleshoot. Yan. So dito rin yung kanyang amplifier ni Bossing dito. So problem nito is nag-lose contact yung wire, naputol sa may kabitan ng switch kaya walang power. So ito okay na to. So gagamit tayo ng mixer ngayon sa uh, testing para magamit natin yung crossover. Yan. So gagamitin natin yung channel one tsaka channel two input ng crossover para makapag-testing tayo kung alin ba yung may problema dito. Yan, mixer, uh, mixer pala natin Joson Jet na six channel. Yan. So galing sa ating mixer, kakabit natin yan sa input.
Input ng crossover. Yan. So bago natin uh, galawin yung item, check muna natin kung ano ba talaga yung problema para may idea tayo kung ano yung solusyon. So dito, out. Kasi yung sabi ni Bossing dito, yung channel one lang. O, sa channel two, tsaka dito is okay naman. So dito tayo kukuha ng audio. So sa channel one, ito, low, kabit natin sa low, channel one. Yan. Tapos kabit natin sa amplifier Bossing. Dito tayo sa right. Yan, right. So yung right dito, kabitan natin ng speaker. So kabitan muna natin ng speaker yung right. Ito po mga guys, kinabitan natin ng speaker yung right. So yung low natin galing sa crossover low. Ayan, low output, kinabit natin sa right. Ayan. So dito tayo sa mid ng isang channel, check natin din. So try muna natin sa mid. Kasi sabi niya may garalgal yung tunog. So dito tayo sa left. Yan. So kabitan natin yung output ng left dito. Yung pang mid high natin, oh. So kakabit muna natin dito. So ito na po siya yung left. Kinabitan na natin ng speaker. So ito, plug in na natin. Saksak na natin dito sa amplifier yung crossover. Yung supply ng mixer, kabit na rin natin. Yan. So titesting tayo. So ito guys, bali naka-power on na tayo. Yung input pala natin nasa channel one tsaka channel two ng mixer. Yan. So dito tayo mag-try sa low, mid tsaka high. Si sabi ni Bossing may problema kapag ginalaw. So up muna natin volume. So dito low, level. So meron, meron siya konting ingay kapag naka-off. So ito yung mid. Yan. So may ingay yung volume. Try naman natin sa high, no? Sa high. Transfer natin yung output sa high. Ito. Try natin.
Ah, so meron siyang problema pero konti lang. So ito, kapag naka-off siya is yun lang ma maramdaman natin yung may konting pagkagaralgal. Yan. Pero dito, pag nasagad natin ng konti is maingay na talaga siya. So same dito yung problema, naka-off siya, may garalgal konti. Yan. So check naman natin sa channel two kung wala bang problema sa channel two. Dito muna tayo sa low. Check muna natin. Ito yung low. So okay lang yung low. Check natin. So okay lang lahat. Check natin sa isa. Ito. So ito.
One vision. Wow Cebu, the first Cebu Sounds Expo twenty twenty-four.
So maingay siya mga guys. So ito. Tatlong, tatlong ito is may problema. So tatanggalin natin to. Papalitan natin to ng ito. May nabili na tayo. Ito guys, may nabili tayo kanina sa tindahan. Yung volume or potentiometer. Yan. So ito, tatlo ito. Kakabit natin to. So power off muna natin to. Papakita natin yung laman nito guys. Ito, tanggalin muna natin to para mapakita ko sa inyo yung laman. Yan. So palit tayo ng volume control. So buksan muna natin to. So ito po mga guys, laman niya ng live crossover. So solid din mga guys yung laman. Yan. So kadalasan mga crossover ngayon is naka S M D na siya. Yan, ito yun yung transformer. So ito guys, yung volume dito is one hundred K. Yan. So tatanggalin natin yung tatlo dito. Papalitan natin ng bago. Ito. Volume. Ah, one hundred K din to. Yan, one hundred K. Ito siya. Oh.
Yan. So, tanggalin muna natin. Papakita natin. So, stay tuned.
So ito po mga guys, napalitan na natin ng bagong volume control, itong tatlong ito. So yung uh, dati niya is natanggalan natin. So titesting natin, power on natin to. So bubulyo natin yung amplifier. Ito yung mid. Yan. Makikita natin, marinig natin, wala, malinis na siya.
By Fiel G. Suico
Wala na siyang garalgal.
with C M C and Trading and Soundcraft Digital Pro Audio.
Yan.
One beat, one dance, one vision. One,
Dito naman sa bass. Low. So malinis na siya. So try natin to, itong high. Transfer mo natin yung X L R dito sa high. Yan. Ito, testing natin high. So malinis din siya mga guys.
one, one beat, one dance, one vision. Wow, Cebu, the first Cebu Sounds Expo twenty twenty-four.
L J M Soundworks Production. Blow my whistle, baby.
So yan lang po mga guys, no. Uh, ganyan lang po kadali magpalit ng volume control ng crossover. So tingnan nyo lang yung value ng uh, volume control. So yan lang po mga guys. Maraming salamat. God bless. Ingat tayong lahat.